Ayun, meron pang isang ano doon, pilote. Ayun, yung mga ano na. Sa ano to, sa electrical. Yung mga balustre na rin doon. Nagdugtong din sa wakas. May mga dalang ano to, mga excavators. Tara, dito tayo mag-umpisa, kabayan. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Yun. Nadadaanan naman. Yan, yung mga dilaw na linya. Wala naman halos lumalagpas. Hindi ito dati madaanan to. Wala ng mga tao. Simbahan ng Quiapo na to. Linis. Dito tayo sa kanan. Sa Quezon Bridge. Mga ano na nga lang, nasisira na yung mga ibang tiles. Dami na rin ano dito, nasisira. Dito tayo. Paglinggo dito, grabe, sobrang dami ng mga sasakyan, mga tao. Biyernes saka Linggo.
Ito, yung laging maduming tulay. Laging may mga basura. Ang nawala dito yung mga homeless, mga palaboy. Ayan, nagtutubig pa sa Gedli. Hindi sa ano rin, sa Center Island nagtutubig din. Meron na rin mga lubak. Naiipon na yung mga buhangin sa ano, sa gutter, sa gilid. Ayun, meron pa rin mga basura. Tingnan natin tong guard post na naging CR na. Ito ang hindi talaga mapanatiling malinis. Yung Quezon Bridge. Yun. Yun, nawala yung panghe. Pinaglinis na, pero yun, sinasadya na to mga kabayan. Ha? Talagang may nag-iiwan ng mga basura. Yung hagdan, yun, konti lang ang mga basura. Saka walang mga dumi, ihi. Luman-luma na. Medyo mas malinis na ngayon, pero meron pa rin mga etchas, mga jackpot. Ayun, nandito pa rin. Mga natutulog sigurado dito sa gabi. May mga karton. At kaya hindi malinis lagi ito ng Manila City. Ayun na, ano, Pasig River Esplanade.
Gumanda yung kulay ng tubig ng Pasig River. Ayan, ginagawa ang pedestrian walkway na hindi na natapos. Ayan, daming mga aso. Mga kariton. Ito na yung pinakamaraming aso nakita ko na nakatali sa kariton. Yun. Yun, meron ng mga semento yun. Yung taas ng ano niya, no, ng pagitan. Yan, maraming mga gumagawa. Ayan, maglalagay na ng steel decking. Ayan. Yung nawasak yung stasyon ng Lawton. Ayun, may dumadaan. Grabe, lakas ng ano talaga, no, ng tugboat. Kayang-kaya. May mga dalang ano to, mga excavators. Grabe magbalanse yung isang ano, gumagawa. Baka mahulog. Maglalagyan siguro yun ng gamit. Yung welding. Lupit magbalanse nito mga to, mga kabayan. No? Yung lang tinatapakan nila. No?
Nabubuo na rin dito. Ayun, konti na lang maaabot na yung pinakamababang platform. Yung tubig ng Pasig River. Wala na yung mga ibang barong-barong. Tara, doon naman tayo sa kabilang side ng tulay. Sa may Arroceros Forest Park. Uy, ito aso. Hindi naman nangangahol. Ito, nasa kabilang side na tayo ng Quezon Bridge. Ay, apat na guard post dito, naging apat na CR. Ano nga naman siya, nakatago. Yun, may naglinis na. Eh, meron pa rin. Ito kailangan ilipat, grabe. Nakakapaglagay ng mga ano, mga barong-barong bahay sa Gedli. Ano, sigurado to pag gabi may mga nakatambay dito. Maya't maya merong mga ano rin, mga palaboy. Pero wala na yung ano talaga, mga nakatambay. Tingnan natin. Ayun, meron na. May mga balustre na doon, no? Sa pinaka mga unang viewing deck. Medyo hindi na nakakatakot tumambay dito. Ayan. Ang dudugtong. Konti na lang, malalagyan na lahat. Ayan.
Ang taas ng ano, ng bagong Esplanade. Ceres Forest Park. Wala pang nailalagay na mga classic na ilaw. Ayun, meron na dun. Yung mga balustre na rin dun. Ayun, nakapwesto yung mga classic lamppost. May mga gumagawa. Ayun, ganda na. Walang nagtutusok ngayon ng mga pilote. Mga ano pa nga, 200 meters pa bago maidugtong doon sa isa pa. Yun. Ayan, Ayala Bridge. Ayan, meron pang isang ano doon, pilote. Ayun, yung mga ano na. Sa ano to, sa electrical. Kulay orange. Ah, gumaganda na. Ito malayo ang ano, yung tubig ng Pasig River. Ayun. Ayun, nagwe-welding. Ito na ba? Ayun. Ano ba tawag dito mga kabayan? Nagdugtong din sa wakas. Nagpo-forma yung handrails. Ayun.
Nakakagulat yung busina ng bus. Medyo luminis na uli. Yun, may naglinis mga kabayan. Aso, sa ibang araw, nag-iiba pa rin. Hirap i-maintain talaga ng Maynila. Dahil mga ano dun, mga kariton dun sa kabilang side. At yung mga alis, nalipat, no? Sa may Lawton. Ayan. Sana magkaroon din ng ganito sa ano, no, sa side ng ano, no, ng Recto. Quiapo. Dito lang eh.